Oh yeah.
Oh, that's hot.
Oh yeah. Oh yeah. Oh. Oh yeah.
Oh, that's hot.
Yo, what up mga gaw? So, wala muna tayong shoutout ngayon kasi wala pa rin nagko-comment ha. Pinakalitis namin na video dito sa YouTube mga gaw. So dito nga pala sa 2DBet mga gaw, pwede kayo makaregister gamit lang yung link na nilagay ko dyan sa comment section mga gaw. No need to download na. Pwede na kayo makaregister dito. Ang nakaganda dito mga gaw, mag-register kayo dito, may libre kayong 37 pesos mga gaw. So ipapakita ko sa inyo mga gaw paano to laruin. Marami kayong pagpipilian dito mga gaw. Meron silang Super Ace, Fortune Gems, Golden Empire, o may live casino din sila. Pinakapaborito ko talaga dito mga gaw, itong Super Ace kasi ang lalaki ng mga binibigay nila dito. Pag nakapasok na kayo mga gaw, click nyo lang yan dito, magbe-bet kayo ng ano, oh, demo mode, nanalo ka ng 770, nanalo ko ng 770 mga gaw. Free spin kayo mga gaw, ayan na, may free spin tayo dito mga gaw. 156, ayan mga gaw, boom, 36, 300 mga gaw, tingnan nyo po. Tingnan po nyo yan, gaw. So gusto nyo po pa siya, mag-comment kayo sa pinakalitis namin na video sa YouTube namin mga gaw at mag-hashtag ng We The Hanggaw Crew. So ganun na po ka-easy mga gaw. Daghang salamat mga gaw.